Shoutout muna tayo mga idol sa lahat ng mga member natin na walang sawang nagmamahal at sumusuporta sa ating mga channel. Shoutout kay Johnny, kay Idol Elin Ido, Jean Sablawan, Miss Miami Laurel, Lito Bueno, Lynn Kaligdong Vlog, Merlinda Albis, kay Idol Marvin Malveran, Matt Vlog, XPG Secret Files, kay Lilibet Tumagi, at sa bago natin na member, welcome po kay Tita Jean Perez at kay Mikuruki. Ang kwento natin na ito mga idol ay ang pagpapatuloy sa kwento ni Badong ang kanyang mga anak na sina Macro at Buhawi. Simulan na po natin ang ating kwento. Ang mga sumunod na mga pangyayari ang hindi nila inaasahan dahil dumating doon itong si Badong at tinawag ang lahat ng mga bata na naglalaro sa labas ng bakuran ng kanilang bahay. Binigyan ni Badong ang lahat ng mga ito ng makakain. Kabilang na sa mga batang tinawag ay itong si Carlo. Kasama naman nitong si Badong itong si Bangis na sa mga pagkakataon na iyon agad na nagkikita na ang dalawang mga malalakas na mga bata at magpipinsan. Pagkatapos, nagkatitigan ang mga ito. Ngunit maagap naman nasabi nitong si Manong Udo, "Maraming salamat po, Ginoong Badong. Busog na po ang aking apo." At pagkatapos agad na hinawakan ni Manong Udo ang kamay nitong si Carlo at dinala na ito doon sa kinaroroonan nitong si Buhawi. Ngunit itong si Buhawi, nakatitig na ito ngayon sa kanyang ama na si Badong. Namimiss na din niya ng sobra ang kanyang ama. Hindi na niya napigilan na muling tumulo ang kanyang mga luha. Ngunit tumalikod na itong si Buhawi. Pagkalipas ng ilang mga segundo, sa isip nitong si Buhawi, kailangan niyang magpakatatag. May misyon pa sila sa pagsali nila sa paligsahan na ito. Kailangan pang ipakita nila sa lahat na kaya din nitong si Carlo na makikilala kahit na wala ang suporta nitong si Badong. Kailangan na ipakita nila na kahit na kulang ang natatanggap na pagmamahal nitong si Carlo galing sa kanyang mga lolo at lola, kaya ng bata na mapantayan ang kalakasan ni Bangis o mahigitan. Nang makalapit na sila Manong Udo at Carlo, agad na naglalakad na ang mga ito papunta doon sa kanilang inuupahang gusali. Napasulyap na lamang itong si Manong Udo kay Buhawi.
At hinayaan na lamang ang kanyang anak-anakan sa nararamdaman. Naintindihan ng matanda ang saloobin ngayon nitong si Buhawi. Ngunit nang papasok na ang mga ito doon sa gusaling inuupahan nila, agad nilang naramdaman na naman ang presensya na galing sa kadiliman at nakakasalubong nila ang limang mga kalalakihan. Agad nang nagkatitigan ang mga ito, ngunit mas pinili nila ni Buhawi na umiwas muna sa mga ito at hindi na pinansin ang mga matatalim nitong mga titig sa kanila. Nang tuluyang makapasok na ang mga ito, agad na utos nitong si Buhawi kay Manong Udo na manmanan ang mga kalalakihan na iyon kung saan magpunta. Samantalang itong si Buhawi, inihatid muna nito ang anak na si Carlo doon sa kanilang silid. At pagkatapos, nagmamadali na itong bumaba. Agad naman, nawika nitong si Manong Udo. Buhawi, doon sila nagpunta sa likuran ng bahay ng ama mo. May ilang mga kabahayan ang mga nandoon at mga tauhan ang lahat ng mga ito ni Badong, hindi ba? Ano kaya ang kanilang pakay doon sa lugar? Nagtataka din itong si Buhawi, ngunit kinutuban pa rin ito ng masama. Kaya agad nasagot nito kay Manong Udo. Masama ang aking hinala, Manong Udo. Kailangan natin na sundan ang mga iyon. Kaya matapos na makapagkarga ang dalawa ng mga malalakas na mga usal, mabilis nang umibis na din ang mga ito. Itong si Buhawi, dahil nga sa mga piking balbas nito at buhok na kulay puti, nagmumukha na itong isang matanda. Mabibilis na din ang kanilang mga kilos dahil nawala na sa kadiliman ang limang mga kalalakihan na iyon. Ilang sandali lamang nang tuluyang makaliko ng dalawa doon sa mataas na bakod ng bahay nila ni Badong, agad na nilang natatanaw ang mga kabahayan doon sa likod. May ilan pang mga nakikitang gumagala ang mga ito doon. Ngunit hindi na nila mahagilap pa ang limang mga kalalakihan na nakita nila kanina. Ilang sandali pa, nagpapatuloy ang mga ito sa kanilang paglalakad doon hanggang sa nakatawag sa kanila ng pansin ang kanilang mga nararamdaman. Kaya agad na wika nitong si Buhawi. Mukhang nandoon sa malapit sa sapa ang mga ito, Manong Udo. Tara na, puntahan na natin ang mga iyon.
Mabilis nang umibis naman ang dalawa hanggang sa makarating ang mga ito doon sa may sapa. Bago pa nila marating ang gawing iyon, nakita na nila ang limang mga kalalakihan na iyon. May kausap ang mga ito at agad na napag-alaman nitong si Buhawi na ang dalawang kausap ng mga ito ay walang iba kundi ang dalawang mga katulong ng kanyang ama. Namukhaan niya kasi agad ang mga kasuotan ng mga ito. Ngunit hindi niya kilala ang dalawa dahil sa tagal na niyang pagkakalayo sa lugar na ito at matagal na din ang panahon na hindi siya nakakapasok sa bahay ng kanyang ama. Hindi na niya kilala kung sino-sino ngayon ang mga katulong ng mga ito. Ngunit nakakasigurado itong si Buhawi na mga katulong ang dalawang ito, batay na rin sa kanilang mga kasuotan. Ngayon, mas nakakaramdam ng panganib itong si Buhawi para sa kanyang pamilya. Batay sa kanyang nakikita, mukhang magkakasabwat ang mga ito at batid talaga nitong si Buhawi na may binabalak na masama ang mga ito na maaring ang kanyang pamilya ang pakay. Ngunit naisip ni Buhawi na maaring may mga kakampi pa ang mga ito na nasa loob lamang ng kanilang bahay. Kaya kailangan niyang malaman kung sino-sino pa ang mga ito. Ang iniisip ngayon nitong si Buhawi, kailangan niyang mayroong makakausap na nasa loob ng bahay ng kanyang ama para makapaghanda ang mga ito. At naalala nitong si Buhawi si Manong Elias, ang dating kaibigan niya na isang panday. Naalala niyang kinuha ito ng kanyang ama para siyang magsisilbing tagagawa ng mga armas para sa organisasyon. Kaya agad nawikan nitong si Buhawi kay Manong Udo. Manong Udo, mukhang kinakailangan natin ang tulong ni Manong Elias. Kailangan natin na mahanap at makausap ngayon din si Manong Elias para makatulong sa atin. Kailangan na may mga makakatulong tayo para mabantayan ang loob ng aming tahanan. Sagot naman ng matanda. Tama ka, Buhawi. Bakit ba nakakalimutan natin si Elias? Alam ko ang kanyang pinagtatrabahuan. Susubukan natin ngayon din kung gising pa ba si Elias. Pagkatapos walang sinayang na oras ang mga ito, agad nang pinuntahan nila ang gusaling kinaroroonan nitong si Elias. Makalipas lamang ang ilang mga sandali, nakita na nila ang tinutuluyan nitong si Elias. Ngunit kahit nasarado na ang gusaling pinagtatrabahuan nito, nakabukas naman ang maliit na bahay na tirahan nitong si Manong Elias at may mga nakasindi pang ilaw, kaya batid nilang gising pa ito ngayon.
Ngunit kailangan na magpakilala sila kay Elias dahil sigurado silang sa kanilang mga hitsura ngayon hindi na sila makikilala ni Manong Elias. Ilang sandali pa, doon sa mga upuan sa labas ng bahay, nakita nila itong si Gutor. Malaki na itong si Gutor. Binatilyo na ito ngayon at mas tumangkad pa. Tahimik na din ang buong kapaligiran. Distansya din kasi ang kinaroroonan ng bahay nila ni Manong Elias mula doon sa bahay nila ni Badong. Umabot din ng 2 metro ang layo, kaya mapapansin mo agad ang sobrang katahimikan sa lugar na ito kumpara doon sa unahan dahil walang ibang bahay ang nakatayo dito, kundi ang bahay lamang nila ni Manong Elias at ang maliit na gusaling pinagtratrabahuan ng mga ito. May mga kasamahan din itong si Elias sa araw ng kanilang trabaho. Ngunit pagpatak ng alas 5 ng hapon, magsiuwian na naman ang mga ito. Makalipas pa ang ilang mga sandali, agad nang lumapit sina Manong Udo at Buhawi sa binatilyo na sa mga pagkakataon na iyon, gulat na gulat at napatitig pa ito sa kanila. At tama nga ang kanilang hinala, hindi na sila kilala ng bata. Kaya agad na nagpakilala itong si Manong Udo sa batang si Gutor. Wika ng matanda. "Hehehe, Gutor! Hindi mo na ba ako natatandaan? Si Manong Udo mo ito. Ang laki mo na. Mukhang magkasing tangkad na kayo ni Elias. Siya nga pala, iho. Nasaan na ba si Elias?" Sa narinig naman ng binatilyo, nagliliwanag agad ang mga mata nito dahil sa tuwa. Agad na wika nito sa kanila. "Nako, Manong Udo, kayo pala. Pasensya na po, hindi ko na kayo nakikilala. Hintayin niyo muna ako dito. Puntahan ko muna si Tiyo Elias doon sa tabi ng sapa." At pagkatapos agad na itong nagtatakbo papunta doon sa may sapa. Natatawa na lamang sina Buhawi at Manong Udo. Nagbago nga ang katawan nitong si Gutor, ngunit ganon pa rin ito kung kumilos. Makalipas lamang ang ilang mga minuto, nakita na nila ang dalawa naggaling doon sa may sapa. Naglalakad na sina Elias at Gutor papalapit sa kanila. Nanibago na din sila sa bagong hitsura nitong si Elias. Namumuti na din ang mga buhok nito at mas humaba pa ang mga balbas. Ngunit hindi pa rin nagbabago ang pangangatawan nito. Bukod sa matipuno pa rin ang katawan nitong si Manong Elias sa paglipas ng mga taon at mukhang masigla pa rin ito.
Ilang sandali, tuwang-tuwa ang dalawa habang lumapit na ito sa kanila. Agad naman na nakikilala ni Manong Elias itong si Manong Udo dahil sa kanilang dalawa ni Buhawi, halata naman na mas matanda ang kanyuhan nitong si Manong Udo. Ngunit napasulyap itong si Manong Elias kay Buhawi at parang nagtatanong ang mga mata nito kay Manong Udo kung sino ang kanyang kasama. Agad naman na nahulaan iyon nitong si Buhawi, kaya wika nito kay Manong Elias. <laughs> Kumusta ka na, Manong Elias? Maaaring hindi mo na ako nakikilala ngayon. Ngunit hindi kita makakalimutan, kaibigan. Ako ito, si Buhawi. May mga mahalagang bagay kaming pakay sa iyo, Manong Elias. Nagulat itong si Manong Elias sa kanyang narinig. Hindi ito makapaniwala sa nakikitang si Buhawi. Malayong malayo na kasi ang hitsura nito. Pati itong si Gutor na pamaang pa ang bibig ng binatilyo dahil sa kanyang narinig. Agad naman na pinatuloy sila ni Manong Elias doon sa loob at ipinaghanda ng maiinom. Wika nitong si Manong Elias kay Buhawi habang umupo na ito sa kanilang harapan. Ano ang binabalak mo, Buhawi? Batid kong mga piki lamang ang mga balbas na iyan na kinulayan mo pa ng puti. Mukhang may plano ka sa pagbaba dito sa patag. May maitulong ba ako sa iyo? Sagot naman itong si Buhawi na sumiryuso na. Manong Elias, sumali kami sa paligsahan. Ngunit tanging si Carlo lamang ang kasali nito. Kasama ko ngayon ang aking anak. Kasalukuyan na nagpapahinga na ito ngayon doon sa inuupahan namin na silid. Nalalapit na ang pagsisimula ng paligsahan. Ngunit sumali kami na walang kaalam-alam ang aking pamilya sa aming presensya dito sa lugar. Alam mo na ang mga nangyayari sa amin ni Tatay Badong. Ngunit ang pakay ko ngayon sa iyo, gusto namin na humingi ng tulong. Simula kahapon, may mga nararamdaman kaming mga presensya na galing sa mga kampon ng kadiliman. At napag-alaman namin na kasama lamang namin ang mga ito doon sa gusaling kinaroroonan namin. May hinala kami na mayroong masasamang balak ang mga ito sa aking pamilya, Manong Elias. Ngunit ang aming natuklasan kanina lamang bago kami nagpunta dito sa bahay mo ang nagbigay sa amin ng pag-alala. Nakita namin ang mga kalalakihang ito na may mga kausap doon sa likuran ng aming bahay. At ang mga kausap ng mga ito ay kasama sa mga utusan nila ni Tatay Badong.
Kaya maaring may mga kasamahan pa ang mga ito sa loob ng aming bahay at naghihintay lamang ng magandang pagkakataon para makapamiktima. Lumapit kami sa iyo ngayon at humingi ng tulong dahil agad kang makakapasok doon sa loob ng aming bahay sa lahat ng oras na gugustuhin mo. Nang marinig ito ni Manong Elias, nag-alala na din agad ito sa kalagayan ng kanyang mga kaibigan. Tanong naman ito kay Buhawi. Wala ka bang pwedeng makausap doon sa loob na mapagkakatiwalaan maliban sa akin, Buhawi? Mas nakakabuti na may mga makakasama din tayo doon sa loob mismo ng bahay ninyo at mas mabantayan natin ang kanilang mga kilos at galaw. Nag-iisip itong si Buhawi, ngunit ang tanging madaling malalapitan niya ay walang iba kundi ang mga dating mga kaibigan at mga kasamahan sa kanyang grupo na sina Baldo at itong si Ringo. Ngunit payo ni Manong Elias na mas nakakabuting si Ringo na lamang at huwag nang ipaalam kay Baldo ang kanilang plano. Alam nila ang ugali nitong si Baldo. Bukod sa hindi ito marunong magdala ng mga sekreto, baka kung ano-ano pa ang sasabihin nito sa pamilya ni Badong. Kaya itong si Manong Elias ang gumawa na ng paraan para makausap agad itong si Ringo. Hindi talaga umalis sina Buhawi doon sa bahay ni Manong Elias hanggat hindi nila nakakausap itong si Ringo. At laking pasasalamat ng mga ito nang makita itong si Manong Elias na kasama na itong si Ringo. Pagdating ng mga ito, wala nang inaksayang oras ang kanilang grupo. Matapos na makapagpakilala itong si Buhawi sa kanyang dating kaibigan at kasamahan sa grupo, agad nang inihayag na nito ang kanilang tunay na pakay. Nagulat naman itong si Ringo nang marinig nito ang sinasabi nitong si Buhawi. Ngunit sa ngayon, kailangan na nilang kumilos agad bago pa may mga mabibiktima doon sa loob ng bahay nila. Nangangako naman itong si Ringo na hindi niya ipagsasabi na nagkikita sila ni Buhawi. Makalipas ang ilang mga sandali, habang pabalik na sina Buhawi at Manong Udo doon sa kanilang inuupahan, nang mapadako na ang mga ito doon sa madilim na parte ng lugar, agad na nakakaramdam ng kakaibang mga presensya sina Buhawi at Manong Udo. Napadilat ang mga mata nitong si Buhawi at agad nawika nito kay Manong Udo. Manong Udo, nararamdaman mo ba ang mga presensya na sumusunod at umaaligid sa atin ngayon? Napatango na lamang ang matanda at nakahawak na agad ito ngayon sa kanyang punyal na nakasuksok sa kanyang tagiliran. Wika naman nitong si Manong Udo.
Mukhang masama ang aking hinala, Buhawi. Dito sa tahimik at madilim na lugar, umaaligid ang mga ito sa atin. Sigurado akong buhay natin ang pakay ng mga ito. Ang sagot naman nitong si Buhawi. Tama ka, Manong Udo. Kaya humanda ka na at talasan mo ang iyong pakiramdam at mga mata. Nag-uusal na din itong si Buhawi habang akmang hahawakan na sana nito ang kanyang dalang punyal nang biglang may nakita silang mga nilalang ang napakabilis na nagtatakbuhan papunta sa kanilang kinaroroonan. Nakita nila agad ang pagkislap ng mga dalang mga matatalas na bagay ng mga ito sa gitna ng kadiliman. Kaya wikang muli nitong si Buhawi kay Manong Udo. Nandirito na sila, Manong Udo. Humanda ka na.